Tingnan niyo mga kasari oh. Yan, napakaraming pila. Yan do. Pag ganyan mga kamix, ah, alam na. Naidakop. Ay. Ano? <laughs> Stilan. Napatakaron diri sa Manolo. Manolo, pabagyapon sakop nila na, Manolo no. No, Bukidnon.
Oh, sako pa man eh. Di pa man kita kako sa
So, grabe oh. Taas-taas yung pila. Miipit kita ani ba? Grabe ka nice kay sa view diri mga kasari oh. Ayan. Wow. Tingnan niyo yung mga nadaanan natin. Ayan mga kasari oh. Dito tayo sa ayan, Claveria. Ayan, tingnan niyo mga kasari oh. Grabe oh. Ayan oh. Nasa Claveria po tayo mga kasari. Dapit Balaan, Mat-i, Claveria, Misamis Oriental. Mga kasari, ayan, tingnan niyo. Yan yung mga imahe. So ayan. Ayan sa mga imahe mga kasari oh. Ayan, tingnan niyo. Maraming mga imahe mga kasari. Doon sa Pwede doon sa dulo mga kasari. Tapos sa unahan mga kasari, baka may makita pa tayo. Mm, sobrang linis mga kasari oh. Wow. Yan, nice kayo mga kasari oh. Ayan mga kamix oh. Ah, napakaganda ng view dito mga kamix oh. Ayan, nandito nga pala tayo ngayon sa Claveria mga kamix no. Ayan. So ayan.